C R namin to ah. Tapos, nakita ko, oh my God, katawan ko. Sabi ko, "Kuya, what's this?"
Hindi napigilan ng social media personality na si Bea Borres na maging emosyonal nang balikan niya ang ilang hindi malilimutang karanasan sa kanyang buhay na nagdulot sa kanya ng trauma. Sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga sa YouTube channel nitong Toni Talks, ito lamang Linggo August twenty-five, twenty twenty-four, ibinahagi ni Bea ang isang revelasyon na naranasan niya sa kanyang sariling kuya. Pagbabahagi niya na bagamat proud siya sa maliliit na mga achievements na nakukuha ng kanyang kuya ngayon, ay hindi madali ang pinagdaanan niya noon nang sila'y mga bata pa na naging dahilan na hindi sila naging maayos noong mga panahon na iyon. Revelasyon niya na noon pa man ay nakita na niya ang mga senyales sa maling ginagawa ng kanyang kuya. Gaya ng pagkuha ng larawan niya habang siya ay nakasuot ng shorts o di kaya naman ay hinahawakan siya habang siya ay tulog, ngunit pinalagpas niya ang mga ito. Maging ang kanyang ina raw ay alam ang ganitong gawain ng kanyang kapatid, kaya pinagsabihan raw siya nitong lumayo sa kanyang kuya. Ngunit sa edad na labing tatlo ay pasekretong kinuwanan siya ng kapatid ng video habang siya ay nasa banyo at ipinasa nito ang naturang video sa ilang kaibigan. Natuklasan na lamang raw niya na mayroong ganoong tinatago ang kanyang kuya nang minsang hiramin niya ang cellphone nito. Noong una raw ay ayaw pa niyang maniwala sa nakikita, ngunit noong nakumpirma niya na banyo nga nila iyon at siya ang nasa video ay doon na siya nagwala. Panay hingi raw ng tawad ang kanyang kuya sa nagawa sapagkat napagtanto rin nito na mali siya at umalis ng kanilang bahay. Dagdag pa ni Bea na mayroong tinatawag na bipolar disorder ang kanyang kuya kagaya ng kanilang ina kaya mas mahirap sa kanya ang naging sitwasyon. Pahayag niya, "Sobrang proud ako sa mga small achievements niya, pero growing up, hindi naging okay yung relationship namin. So vinideohan niya ko while taking a bath. Yes, naked. I think I was thirteen or fourteen. And then he took a video of me and then he sent it to his friends for, I don't know, for money, for fun. Di ko alam, iayaw ko pa po maniwala pero C R namin to ah. Tapos nakita ko. My God, katawan ko. Sabi ko, 'Kuya, what's this?' Tas hindi siya makasalita. Sabi niya, 'I'm sorry.' Tas nagwawala na po ako, Miss Toni. Tas yung tito ko nagwawala rin. Tas di na po siya makaimik kasi parang siguro na-realize niya na mali din ginawa niya. As in umalis siya to the point na nagworry lahat." Dagdag pa niya nang bumalik ang kapatid niya kinabukasan, ay tinanong siya ng kanyang mga magulang kung nais ba niyang ipakulong ang kapatid.
Ngunit hindi na niya ito ginawa at bagkus sinabi niyang ipakita na lang ang kanyang kuya sa eksperto dahil kung hindi sila lumaking kulang sa pagmamahal mula sa magulang ay hindi naman siguro iyon gagawin ng kanyang kuya. Inamin din niya na iniyak niya na lang ang lahat ng araw na iyon. Sa huli ay sinabi niyang ay okay na siya ngayon at nangibabaw ang pagmamahal at pagpapatawad niya sa kapatid. Hindi na rin daw ito naulit pa at ginawa ng kapatid na makabawi sa kanya.